Ayan, hello po, nagbabalik ang inyong lingkod, Hasa twenty-six T V. Ngayon po mayroon po tayong panibagong uh, reaction video, no? Ayan, ah, at uh, siyempre bago tayo magsimula, isang mapagpalang araw po sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Kalingap Rab, at Miss Jack Matubang, shoutout po sa inyong lahat. At siyempre po sa Kalingap uh, Reactor, shoutout po sa inyong lahat. At siyempre po sa Kalingap Strikers, shout out po. Ayan, pakisuporta po natin ang ating aming uh, president po, si Ate Glo, Vice President si Sel P H, at sa lahat po ng mga member dito sa Kalingap Strikers. Ayan po, no. Ayan, si uh, Sis uh, Jacqueline Dugosin, Sir Kabix T V, ayan, at uh, Sis Hayat Max Vlog, at uh, sino pa ba dito? Siyempre ako na po, isa na po ako dyan, at siyempre po Founder Ann, at uh, mayroon pa po ang iba. Ayan, marami po kami. Hindi ko lang po uh, uh, masyadong uh, naano po ang mga pangalan nila. Ayan. Shout out po sa ating lahat. Pakisuporta po sa Kalingap Strikers. Ayan po, no? Uh, ngayon po, mga Kalingap, mga Kajumkar, may nabalitaan po akong bulong. <laughs> Kinilig ako ng sobra. No? <laughs> Ay, Ginoo ko. Ha? Tuwang-tuwa po ako, sobra, no? Sana po, sana po talaga. Parang, ah, uh, totoo siguro, or <laughs> totoo po siguro, o baka naman po, sabihin na naman po ninyo, ginamit ko yung Jomcar. Ha? Baka naman po sabihin, ah, gawa-gawa na naman po ako ng issue. No, hindi po, may nabalitaan po ako, isa po na, uh, isa po na nagtiwala sa akin na madam. Maraming salamat po sa iyo, madam, sa info, dahil tuwang-tuwa po ako talaga ng sobra. Maraming maraming salamat po talaga sa tiwala na ibinigay at siyempre po sa impormasyon na binigay mo sa akin, no? Ayan, ito po ang sabi po niya. <laughs> Ang sabi po ng bulong. <laughs> Ay, grabe, kinilig ako sobra talaga mga kajumkar. Ang bulong. Ang sabi po, ayan, hello po, Sisikoy Hasa. Mayroon po akong ibabalita. Na gusto na mga pakasalan ni Jom si Carla para matapos na ang isyu sa kanya. <laughs> Sabi ko, ha? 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 Sabi ko, wow! <laughs> Oh, di ba? Para sa akin po, walang problema magpakasal sila.
The best ang sagot at the best ang bulong. Walang problema kahit nag-aaral si Baby Carla. Makakapagtapos yan. Walang sagabal. Ang problema, payag ba si Carla or ang pamilya? Dahil si Kuya Jones ay gusto na pakasalan si Baby Carla para matapos na ang sige bintang, bintang na may babae, bintang na may anak, bintang na kung ano-ano. Para tapusin ang lahat, gusto niyang pakasalan na talaga si Carla Bells. Kaya ma'am, maraming salamat sa impormasyon. Ako po ay nagamot na sa sobrang kilig. <laughs> Ay, maraming salamat po gani sa paliwanag, sa ano, sa impormasyon na bulong. Ha? Totoo naman po talaga eh. Isa lang naman po ang sagot. Kasalan na. Para matapos na po yung pagbibintang ninyo. At lalong-lalo na po, ha, mahinto na po yung katas ng nagnanasa kay Kuya Jomar hanggang ngayon. Mahinto na yung katas ng kanyang kalandian, ng kanya pong kalibugan. Umaasa pa kasi gustong pumunta siguro ulit ng Dait. Mm, diba? Mm. Pero tuwang-tuwa talaga ako mga kajumkar. Promise po. Tuwang-tuwa po talaga ako sa binalita ni Madam. Maraming salamat, Madam, ha. Talaga, maraming salamat po talaga sa impormasyon. Dahil ako po talaga ay solid Jomcar po, no? Na, sa totoo lang. Hindi po ako uiiyak kung hindi po ako ah, nasaktan man lang na ganito. Basta po, para sa akin, walang problema magpakasal para tapos na ang lahat. Diba? Para sa akin po. O, kayo po ba dyan? Comment below ha. Comment po kayo sa baba kung sang-ayon po ba kayo na makasal na po ang ating Jomcar. O, diba? Kasi yan po yung balita na tuwa nga ako eh. Para daw po matapos na yung issue sa kanya. Na? Para maniwala na ang lahat. Mahal ni Jomar si Carla. Ha? Wala nang patumpik-tumpik. As in. Totoo. Pero, ang mga basher, barado ang utak. Kasi ang iniisip po nila, ginamit ni Jomar si Carla. Ha? Hindi po kasi nila alam yung sitwasyon kasi wala tayo mismo doon. At hindi natin nakasama. Oh, para sa akin, okay yon. Ha? At ayaw niya magpapakilala, mga madam. Ha? Ako po ay tumatawa at tuwang-tuwa po sa pagbalita sa akin. Grabe po, tuwang-tuwa po talaga ako sobra.
Ha? Dahil walang alinlangan na sinasabi ni Kuya, ni Kuya Jomar doon mismo kay Madam na nagbalita sa akin na gusto nang pakasalan ni Kuya Jomar si Baby Carla para matapos na ang isyu. Ah. May reklamo pa mga baser, lalo ka na Anonymous at yung malantod na nagnanasa kay Jomar. Hindi na magtulo-tulo na ang giti mo, ha? Hmm. Hintayin ka na. Hintayin natin mga kajumkar. Ay, Diyos ko po. Ay, in love na gid talaga ako sa inyo ay. Sana ako ang ninang ha. Hmm, shout out po sa inyo ha. Magiging ninang ako ha. Please naman. Kunin ninyo ako sa ninang. Ha. Huwag kalimutan. Ninang ako. Please. Ninang. Hmm. Dahil maglulumpasay ako talaga kapag hindi ako kuning ninang. Joke. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang po. Ayan. Uh, please subscribe at uh, like and share sa ating uh, ano po, reaction video. Ayan po. God bless po sa ating lahat. Hasa twenty-six T V. I love you.